What's up, Kateki? Ayaw mo ba ng updates para sa laptop mo or para sa computer mo? So, watch this video. Tuturo ko sa inyo kung paano i-turn off yung Windows updates. Then, yeah, press mo lang yung window tapos R. Then, type services.msc. Enter. Tapos, lalabas yan. Tapos, pindutin mo lang yung W. Tapos, hanapin nyo yung search. Windows search. Hanapin nyo yung Windows search. Ito. Ito yung Windows search. Click mo yan. Tapos, dito sa startup type, itong drop down, piliin nyo yung disable. Tapos, click mo yung stop. Tapos, apply. Pagkatapos, okay. Then, sunod naman natin yung nagkakaproblema ako sa keyboard. Yan. Sunod naman natin yung Windows Update. Huwag nyo intindihin yun dahil may problema yung keyboard ko. Click mo yan, Windows Update. Tapos, yung sa startup type ulit, drop down. Click natin yung disable. Apply. Tapos, yung stop button ulit. Yan. Tapos, ayun na. Nag-stop na siya, then okay. So, ganun lang. Ganun lang kung paano mag-turn off ng Windows Update. So, kung nagustuhan mo nga, i-click mo na yung thumbs up button. Tapos, paki-follow na rin ako sa page na to kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video. Okay, see ya!